Jeff. Jeff Andakan.
Ya, ito yung pag-vlog mo ya. Pera.
Jefferson.
Ito pag-vlog mo. Send ko sa'yo.
Hindi mo masisend sa akin eh.
Bakit?
May message, i-share it pa natin? Matagal pa.
Messenger.
Wala, hindi masisend masyado mahaba. Hindi nasisend sa messenger pagka long video.
Kaya ano, Telegram. May Telegram.
Wala eh. Pwede na yan.
Palit na lang kay cellphone.
Oh, palit lang tayo cellphone mo.
Ano mga, kung sino mas ma...
Ikaw ah, mas maliwanag yan ah. Awit siya eh. Oh. <laughs> Kapogi naman pala eh. Liwanag yun sa'yo mo.
Hindi naman, hindi naman pala.
Back. Close. Hindi, hati-hatiin ko. Kada ilang minutes sorry na session.
Alvin, yung kanina.
Kanina, nandito. Alvin.
Ayan, mala ko.
Inutusan ako ng asawa ko, maglalaba daw ako.
Guys, nandito tayo sa Guevarra.
Patigasin niya, patigasin.
Lumalaban, Daniel Batang Mamaw.
Hindi pwede.
Parang sukret ng labas ah.
Sukret ng Guevarra.
Batang Mama. Batang Russ Pool. Ayan o. Batang Russ Pool TV yan.
Kasama natin si Momon.
Guys. Naamon namin kayo, Batang Sokret.
Richie ang kanyang pangalan.
Ano daw po, anong pangalan daw po yung babae kagabi sa San Isidro? Pinapatanong ni Richie.
Upload ko nga.
Yung tinamaan niya ng tako.
Dapat first try.
Natako sa ulo eh.
Mga chismis na may jowa doon ah.
Natako sa ulo dito.
Mon, papunga muna para makarelax ako bago laban.
Pag nayot ko na, doon mo na yung papamerienda.
Mamaya lang, chat ko na yun, hindi ka na makakaporma doon.
Ay, okay na. Parang siya naman nag-chat eh, hindi naman ako eh.
Lapit na sila. Guevarra na daw.
Ah, tingsan ko ba yan?
Malapit na din silang mainit, kamo eh.
May kalaban naman sila eh.
Ano eh? Pwede. Pwede magbigti.
Makakatulog ako dito. Lamig oh.
Good shot.
Wala yung may ano pare, yung nakikita mo yung nagko-comment.
Ayaw ko mag-live pare. Wala man ako load.
Ano to, video lang, YouTube to.
Iwan yan. May iwan ko ba?
Upload niyan to ne.
Kahit mag-slow.
Wala, late na ako.
Sikat ka na yun.
Sikat kaya ng bahay.
Babagsak na ba yan?
Anong pangalan? Anong pangalan niya?
Jefferson.
Jefferson, anong palayaw?
Palayo. Jeff lang.
Jeff, Jeff.
Palayaw niya sementeryo. Kasi malapit sementeryo eh.
Jeff Cementerio ng
Match lang pala eh.
Match lang sila. Pwede kayo bumalik dito. Maghahanap lang ng mamumusta sa kanya. Oh. Galing eh. Oh. May pag-brace dito.
Mahilig sa ano yan, magaling sa blessing. Panipisan.
Good shot.
Shy type lang.
Halo kanina, Daniel.
Yan tayo ah. Talo sa ano?
Lock yan.
Ah, sige, titignan lang natin ha. Lock ka dyan. Babanda ka lang dito sa part na to.
Hindi, pwede naman tumira dyan daw.
Pag gumalaw
Pag gumalaw.
Pag lang siya pagka
Close na.
Nanginginig ako na.
Pwede mong paulit ha. Pag ano.
Kinakabahan ka, boy.
Mataas ang pulan.
Ay, bad shot. Ano? Papaulit mo, hindi.
Ang tanda.
Hindi na, wala naman. Budget na nga.
Ayun, ay, may tanda yun.
Kaya? Hmm.
Pwede magdikit tayo saan? Okay. O sa dito sa gitna.
Dikit mo sa loob mo dito.
Pag bad shot sa gilid eh.
Mahina pa. Putang ina.
Hindi mo pwede nilagay dito, pwede naman. Wala nang kawala.
Ala rin, no? Ala rin, no?
Hindi, pipirsa naman niya eh.
Hindi naman umabot eh.
Peter siya niya.
Hindi niya pipinahan mo.
Ah, tersya.
Mahina na eh.
Kaya nga tinanong.
Manipis yung tinama. Manipis yung tinama.
Ganda ng purpose niya.
0.
Hoy!
Walang kawala.
Sablay ko rin, hindi nakadikit eh.
<laughs> Nakalakas man lalaki eh, oh.
Nakangiti ka na ron.
Mamaya, bawal yun ha. Yung ganun ha. Bawal yung ganun mamaya ha.
Tahimik lang tayo mamaya, loko. Iba yung kwan mo.
Oh.
Seryoso yan. Kaya pag matatanda yung mga ay naglalaban.
Uy, shooter. Oh!
Ay!
Ah, tama.
Sakto sana.
Bakas-bakas pa rin tayo lahat dito. No?
Oo.
Uy, thank you.
Ano bayad?
Yan.
Yan.
Pasalamat ka, minto. Hindi mo minto. Tapos ka.
Palaban na.
Biglang.
Ako din, mapapalaban na niya.
Hindi ka banday niya.
Foul.
Sayang. Eh. Masayang.
Hapon, galing kami dito, te. Hinahanap namin to.
Sino po?
Yung tumpulan.
Ah, di kayo nagtanong.
Nagtanong kami, eh. Wala daw may alam. Lumagpas na kami dyan. Saan po ba yung pulan dito? Sabi namin. Hindi daw.
Yung tomboy po ang may-ari kanyo po sana.
Tomboy po. Sino po yung tomboy?
Yun yung
Galing.
May sili. Sakto nipis.
Basta may butas na yan.
Malam yun, mayari.
Ayun.
Uy, ayun!
Ay!
Ha?
Patikan na!
Okay na yung kainin mo naman.
Daniel!
Malakas yung mga
Talo tayo ng sa bakas-bakas ha. Talo tayo kanina.
Ang nagbabakasan na
Paano nyo kasi tubig ah?
Scatter din yung pinagpanalo na to kanina eh. Baka scatter din maano to.
Ay na!
Ayan na.
Sige pa! Sige pa! Yan!
Ah! Puta na! Malakas manalangin ng mga to.
Ay, stop ball.
Sayang.
Malakas manalangin.
<laughs> Ayun, tumago pa niyan.
Sila yata.
Ano hulog? Okay na.
Hindi na. Bumaba ah.
Ayan na sila.
Putak yan.
Yan na. Jeff, padan nga mo na yun. Yung mga bote nga ano yun.
Wala akong bawi dyan.
Pag di na pala Daniel yan, ang pera na rin 150.
Yun! Ay, namatay.
Patay.
Ay, kay Daniel.
Tulak niya na.
Basta panalo kasi kung malakas yun.
Ulo. Galing naman.
Ayan si ano.
Maunay sa jumbo. Maunay.
Yan na.
Oh!
Nauna yung sa kalaban niya.
Sabay, sabay.
Saba.
Okay, last game, last game.
Okay, last game, last game muna. Last game kayo. Para all one lang kayo eh.
Okay, sandaan,
All one lang kayo eh.
Sandaan, last game, game. Okay, sandaan, last game, last game.
Bilis-bilis na magpatakbo.
Okay, last game, sandaan.
Wala na daw, wala na daw.
Punta nga daw sila pala
Parang hindi tayo ganong gabi.
Sa kanya.
Ah, game. Okay, meron pa isa. Meron bago.
Naubusan daw sila.
Sige, last game kayo, last game.
Asi, asi, asi natin.
Yan na lang.
Eh, ito doon nila yung pusta. Last game na yan.
Alalay, sabi ko dyan, yan.
Ha? Magkano yan, magkano?
Oh! Umupo na, umupo. Umupo.
Kuha ka na ng tali ko Daniel.
Umupo. Bilisan mo. Tahimik lang kayo dyan, tahimik.
Hindi po kayo para sa Daniel.
Diretso sa loob. Diretso sa loob.
Delikado.
Ay, may ano doon.
Ay mo, wala pang pira siya.
Hindi, kanina pa gumagano kasi ron.
Pero yung tao. Saan kayo nagkita, sir?
Ba, high school.
Ha?
High school.
Di ba? Pinost mo ba?
Nagpaalam ka na sana sa bako mo.
Ito nga, kahit na.
Third hand yan.
Ito po yung may-ari niyan. Ate, ito yung may-ari.
Magkano binili siya?
Yan yung may-ari, pero ako original na may-ari niya.
Ah, sa kanya binili.
Oo. Nagdasalan ko na yan.
Gagamitin daw, gagamitin daw. Sige, sige, gagamitin mo.
Patingin.
Ako original na may-ari niya.
Sige, pagamit mo sa kanya.
Galing na sa
Joe, papagamit daw sa bata. Gamit din ng bata.
Ah, okay ah.
Sige, gamit mo.
Hindi, doon. Doon sa ano. Ayan.
Sobrang pa rin.
Sige, gamit mo. Maninibago lang. Kala niya, ganyan ginagamit ng tao ng mga ganyan.
50 lowest pare.
Dami natin pare, 1-1 mo na.
Oh, 1-1 pa.
40, 50, 60, 70, 80,
Walang.
25.
Na.
25.
Oo.
Paramdam na.
Binanatan na naman yun.
May araw ko na
Break ko na, hindi na mag-uubos na yun.
Ne. Na. Naman nila po ko yan eh.
Galing din ng messing.
Tangin ako ba riyan?
Panalo na tayo 50 ngayon.
Sa? Yun.
Okay.
Bad shot yan. Foul.
Shot, bad shot.
Foul tayo dyan, sir.
Aray ko. Ay. Joe, kailangan mo ng barya, Joe. Kita mo yung mga barya sa sandaan.
Hindi ko wala nang
Hindi mo? Ano ba kailangan mo? Pag pinagre-remit mo ba?
Naiwan ko yung jacket ko sa inyo, boys.
O sige, tatabi ko na lang. O babalik ka naman.
Hindi, may sasakyan kasi Joey. Eh, wala rin yata.
Kasama siya.
Diyan ako na ako eh, sa pandalan.
Tangina, nakatibay ng pangit.
Idol, sa'yo ito. Tako. Tako ko din yan.
Nagaling din yan.
Magaling yan. Tatalunin yata ako ng tako ko ngayon ah.
Ay, silip-silip.
Kamag-anak lang, kamag-anak.
Tay!
Good job.
Wild. Dilim ng ilaw.
Kasi lagi na lang ang tao mo niya, ito. Kasi lagi may tao mo.
Ay!
Ah!
Mahirap kasi doon sa puta ko. Sobra.
Labal. Okay, game na.
Bigay mo na sa kanila yan.